Kapatid, tingnan mo yung video. Ito ay disyerto na nagkaroon ng mga maraming halamanan. Hindi lang isang halaman, kundi napakarami. Talagang yung kulay brown ay naging green na po. So paano nga ba nangyari yan? Dahil po sa climate change, na yung dating hindi nauulanan ay naulan na ngayon. Isa na dyan po yung mga sand desert, yung mga disyerto po na hindi madalas ulanan pero ngayon po ay nauulanan na. Pangalawa po dyan, yung ginagawa ng mga tao, nagtatanim po sila dyan, kaya nagkakaroon po ng tag-ulan o pag-ulan po sa mga disyerto. Imposibleng bagay na magkaroon ng tubig ang disyerto at magkaroon ng mga halaman sa disyerto, pero po naging posible. Marami po nagsasabi na hindi daw po totoo yung mga footages na kumakalat po na yan. Nagkakaroon ng tubig, nagkakaroon ng mga halamanan. Pero isa sa mga nag-comment po sa mga video na release po natin, ito po yung sinabi niya. Totoo po yung mga nasa video clips na yan. I work here at UAE and I've seen in my eyes. The desert is just behind our house here. It also amazing kasi grabing init dito, may mga tumutubong halaman sa disyerto at may kababayan tayong tatlo na na namatay dahil sa flood. Doon pa lang kapatid, nagpapatunay na na totoo na nagkakaroon po ng tubig yung disyerto dahil nagkakaroon na po ng ulan at nagkakaroon na rin po ng mga halaman. Imposibleng bagay, di ba? Pero naging posible. Ano nga bang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Hindi nga ba kontrolado ng Diyos na yung kalamidad ay makontrol ng mga tao dahil nagtatanim sila dito? Dahil ilan sa part ng Saudi Arabia at ng Africa, sa mga desert po dyan, nagkaroon po ng mga program na magtatanim po sa desert. Ito ang sinasabi ng Bible. Alam ng Diyos na mangyayari po yan. Kasi nakasaad po yan sa propesiya na yung mga sand desert, mga tuyong anyong lupa ay magkakaroon ng halaman at bubukalan ng tubig. Basahin po natin Isaiah chapter 35 verse 7. Ang mainit na buhangin ay magiging tubigan at sa tigang na lupain ay bubukal ang tubig. Tutubo ang sari-saring damo sa lugar na tinitirhan noon ng mga asong gubat. Magkakaroon ng maluwang na lansangan sa ilang. Can you imagine kapatid? Imposibleng bagay na yung disyerto magkaroon ng tubig, pero ngayon, posible na. Dahil nauulanan na dahil sa mga ginagawa rin ng mga tao. At alam ng Diyos na mangyayari po yan. Kasi nga, nakatakda na po iyan. Isa pang mangyayari kapatid, na yung mga mababangis na hayop ay magiging maamo. Alam na natin mga kapatid, sa panahon natin ngayon, dahil tayo ay nasa huling panahon na, malapit na tayo sa end times, may mga nag-aalaga na po, nagiging pet nila yung leon. Grabe po, di ba? So, sa panahong ito, nire-ready na po ang ating mundo. Ang mga tao, ang mga hayop, kahit po'y kalikasan, nire-ready na po. Kaya sa panahong ito, mapanood nyo man po ito ng lumipas na na taon at ilang dekada na po, pagpapatunay ito na nafu-fulfill unti-unti yung mga propesiyang nakalagay po sa Biblia dahil maaasahan ng salita ng Panginoon. Basahin po natin yung Isaiah chapter 35 verse 9. Walang leon o anumang mabangis na hayop na makakaraan doon kundi ang mga tinubos lamang ng Panginoon. Isa pa dito, kapatid, na wala nang magiging kalungkutan pagdating po ng millennial reign of Jesus Christ. Isaiah chapter 35 verse 10, mawawala na ang kanilang kalungkutan at pagdadalamhati. Listen. At mapapalitan ng walang hanggang kaligayahan. Bakit po? Kasi kahit ang government, wala na pong corrupt that time. Wala na ring mga masasamang tao, kundi puro kabutihan po sa millennial reign. Wala pa po sa langit pero ipaparanas ng Panginoon ang kanyang pangako na kung marami man po na nagkaroon ng injustice nang nabuhay sila, darating yung time sa mundong ito, magiging makatarungan dahil ang Diyos po ang mamumuno dito sa millennial reign of Jesus Christ. Alam mo kapatid, yung mga footage na yan, yung ilan dyan ay 10 years ago, 2010 pa. Yung iba naman po dyan ay 2022. So ibig sabihin, nagbabago lahat pero hindi magbabago yung mga pangako ng Diyos na matutupad po ito. Kasi kung makikita natin po yung nasa photo, ibang-iba na po yung itsura ng desert noon sa desert ngayon. Mapanood nyo man po ito ng lumipas ng 2024, ang aral po nito, maaasahan natin ang salita ng Diyos. Mapanghahawakan po natin dahil lahat ng ito ay magaganap dahil ipinangako ng Panginoon. So ikaw, ito na yung pagkakataon kapatid na tayo manumbalik sa pananampalataya natin sa Panginoon. Hinahadlangan lang ng kaaway para hindi tayo maniwala at mawala tayo sa pananampalataya sa Diyos kasi nasa huling panahon na tayo. Pero ito yung sasabihin ko sa iyo, maasahan natin ang salita ng ating Diyos. Tandaan mo, unti-unti po yan mangyayari sa buhay natin yung mga pangako ng Diyos at yung mga propesiya sa Biblia, makikita po ng iyong mata habang nabubuhay na mafufulfill po ang mga bagay na hinihintay lang niya na manumbalik ang mga tao po papalapit sa kanya at isa ka sa pwedeng gamitin ng Panginoon. Kasi hindi nagpapabaya ang Panginoon sa kanyang mga pangako. Ang sabi ng 2 Peter chapter 3 verse 9, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa mga pangako niya gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sino man. Alam mo kapatid, ina-update kita at yung ilang mga Christian vlogger na pwede mong mapanood dahil kilos po ng Panginoon ito. Instead, nakatakutan natin ang kinabukasan, meron tayong panghahawakan. Our hope is in God. Ang ating pag-asa at ating kinabukasan ay nasa Panginoon. Amen? Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka namang natutunan. Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Huwag mong kalimutan kung napapanood mo to sa Facebook page. Subscribe po kayo sa YouTube channel. Hit nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga nare-release natin na video. God bless po mga kapatid. Follow po kayo at share nyo po yung mga pag-aaral po na ito. Hanggang sa susunod na pagkikita, ito inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.